Bago nasawi si Haring Saul, isang kakaibang pangyayari ang naganap, isang gabing puno ng takot, kabaliwan at koneksyon sa isang mahiwagang babae. Sa ilalim ng dilim ng gabi habang ang kanyang kaharian ay nasa bingit ng pagkawasak, si Saul ay humarap sa isang desisyon na lubhang ipinagbabawal, ang kumonsulta sa isang mangkukulam. Ano ang nagtulak sa isang pinunong hinirang ng Diyos upang gawin ang isang bagay na mariing tinutulan ng kautusan? Habang unti-unting nawawala ang kanyang katinuan at habang nilalamon siya ng takot at kawalan ng pag-asa, isang tanong ang lumulutang: posible bang sinaniban siya ng demonyo? O ito ba'y resulta lamang ng espiritwal na pagkakahiwalay niya sa Diyos? Sa video na ito, susuriin natin ang kabaliwan ni Saul, ang kanyang madilim na ugnayan sa mangkukulam ng Endor, at kung may kinalaman nga ba ang masasamang espiritu sa kanyang pagbagsak at kamatayan. Ang kwento ni Haring Saul ay hindi lamang kwento ng isang taong natalo sa labanan, ito rin ay babala tungkol sa kapangyarihang espiritwal na ating kinakaharap sa panahon ng kahinaan. Si Saul ang kauna-unahang hari ng Israel, isang matangkad, matipuno, at tila perpektong lider sa paningin ng mga tao. Pinili siya ng Diyos sa pamamagitan ng propetang si Samuel upang mamuno sa bayang Israel, isang sambayanang naghangad ng hari tulad ng ibang mga bansa. Sa simula, si Saul ay mapagpakumbaba at may takot sa Diyos. Ginabayan siya ng Espiritu ng Panginoon at sa kanyang pamumuno, nagkaroon ng mga tagumpay laban sa mga kaaway ng Israel. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting nagbago si Saul. Nagsimulang lumitaw ang kanyang pagkamapagsarili, ang kanyang pagiging padalos-dalos, at ang kanyang paglabag sa malinaw na utos ng Diyos. Sa halip na sumunod, pinili niyang gamitin ang sariling pang-unawa, isang bagay na ikinagalit ng Diyos. Isa sa mga pinakamalaking pagkakamali niya ay nang ialay niya ang handog na dapat si Samuel ang mag-alay, dahilan upang ipahayag ng Diyos na hindi na siya karapat-dapat sa trono. Kasunod nito, nagsimulang lumitaw ang mas malalalim na bitak sa kanyang pagkatao. Inggit kay David, ang lalaking pinalitan siya sa puso ng mga tao, ay tuluyang sumira sa kanyang pananaw. Mula sa isang hari na pinagpala, naging siya ay isang lider na tinanggihan ng Diyos, inabandona, hindi lamang ng tao, kundi ng Espiritu ng Panginoon mismo. Dito nagsimula ang kanyang madilim na pagbagsak. Isang mahalagang punto sa kasaysayan ni Haring Saul ang naganap sa unang Samuel, labing-anim na labing-apat. Ngunit iniwan na ni Yahweh si Saul at isang masamang espiritu mula kay Yahweh ang pumapahirap sa kanya. Isang matinding espiritual na pahayag ito. Ipinapakita nito na hindi lamang nawala ang banal na presensya sa buhay ni Saul, kundi napalitan pa ito ng isang espiritong nagpapahirap sa kanyang isip, damdamin at pagkatao. Mula noon, nagbago ang ugali ni Saul. Naging pabago-bago ang kanyang asal.
Madalas siyang hindi mapakali, puno ng kaba at pangamba, at tila ba nilalamon ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Ang dating matapang na hari ay naging marahas at mapusok. Bigla na lamang siyang sumisigaw, nagwawala at nakakaramdam ng labis na galit kahit sa pinakamaliliit na bagay. Nang si David ay pumasok sa kanyang buhay, isang binatang tinawag ng Diyos at minahal ng bayan, nagsimulang mamuo ang inggit at takot sa puso ni Saul. Sa tuwing naririnig niya ang papuri ng tao kay David, ang kanyang puso ay kumukulo sa galit. Dumating ang mga sandaling gusto na niyang patayin si David. Sa ilang pagkakataon hinagisan niya ito ng sibat, hindi isa kundi ilang beses, kahit pa si David ay tapat na naglilingkod sa kanya. Hindi lang ito basta emosyonal na krisis, ito'y malinaw na pagguho ng kanyang katinuan. Siya'y naging paranoid, iniisip na lahat ay kalaban niya. Hindi siya mapakali kahit sandali. Ang kanyang mga desisyon ay pabigla-bigla, puno ng takot at desperasyon. Ang kanyang isipan ay tila laging may bumubulong, umaaligid, nagpapalalim ng kanyang pagkalito at pangamba. Ang mga sinaunang Hudyo ay naniniwala na kapag iniwan ng Diyos ang isang tao, binubuksan nito ang pinto sa espiritwal na paghihirap. Sa panahong iyon, ang pagiging sinasaniban ng masamang espiritu ay may direktang koneksyon sa paghihiwalay sa Diyos. Hindi ito basta sakit ng isip. Ito'y espiritwal na kapahamakan, tanda ng isang kaluluwang napahiwalay sa liwanag at ngayon ay nilalamon ng kadiliman. Isa sa pinakamadilim at pinakakontrobersyal na bahagi ng buhay ni Haring Saul ay ang kanyang pakikipag-ugnayan sa isang mangkukulam, ang kilalang manghuhula sa Endor. Sa Deuteronomio labing walo sampu hanggang labindalawa malinaw ang utos ng Diyos. Huwag kayong magkakaroon ng sinumang nagpaparaan ng kanyang anak sa apoy, o isang manghuhula, o mangkukulam, o manggagaway, o engkantador, o kumakausap sa espiritu, o nakikipag-ugnayan sa mga patay. Ang sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay kasuklam-suklam sa harapan ng Panginoon. Bilang hari, ipinatupad pa mismo ni Saul ang kautosang ito. Pinatalsik niya ang mga mangkukulam at espiritista mula sa lupain ng Israel. Ngunit dumating ang panahon na siya mismo ang sumuway sa batas na kanyang ipinatupad. Sa sandaling iyon ng matinding takot at desperasyon, nang paparating ang mga Filisteo upang siya'y lusubin at wala siyang sagot mula sa Diyos, ni sa pamamagitan ng panaginip, ni sa pamamagitan ng mga propeta, ni sa pamamagitan ng Urim, pinili niyang gawin ang ipinagbabawal, maghanap ng tagapangusap sa patay.
Lumapit siya ng palihim sa isang babae sa Endor. Sa ilalim ng takip ng dilim, nagbihis siya upang hindi makilala. Ang isang dating hari na hinirang ng Diyos ay ngayoy isang takas, humihingi ng tulong sa isang sinumpang gawain. Hiniling niya sa babae na tawagin si Samuel mula sa kamatayan, ang propetang minsang naging kanyang gabay at tagapayo. Sa unang Samuel dalawampu't walo, isinalarawan ang kakaibang pangyayaring ito. Sa pagbanggit ng mangkukulam sa kanyang ritual, isang figura ang lumitaw, tila si Samuel, nakasuot ng balabal, at nagsalita kay Saul. Ngunit dito nagsimula ang matinding debateng teolohikal. Tunay nga ba na si Samuel ang nagpakita? May ilan na naniniwala na sa kabila ng kasamaan ng ginawa ni Saul, pinahintulutan ng Diyos si Samuel na bumalik upang magbigay ng huling babala. Ngunit may mas marami ring naninindigan na ito'y hindi maaaring mula sa Diyos. Hindi siya kailanman makikipagtulungan sa isang okultikong ritual, lalo na sa pamamagitan ng isang mangkukulam na malinaw na ipinagbabawal niya. Ayon sa pananaw ng ilang iskolar, ang nagpakita kay Saul ay hindi si Samuel, kundi isang masamang espiritu, isang demonyo na nagpanggap bilang propeta, isang nilalang ng kadiliman na sinamantala ang kahinaan ni Saul upang higit siyang hilahin palayo sa liwanag. Sapagkat sa buong kasaysayan ng Biblia, walang ibang pagkakataon na gumamit ang Diyos ng ganitong okultikong pamamaraan upang ihayag ang kanyang kalooban. Ang tagpong ito ay nagsilbing malinaw na tanda ng lubusang pagkakalugmok ni Saul. Mula sa pagiging pinili ng Diyos, naging alipin siya ng takot at sa huli humantong sa pakikipag-ugnayan sa kaaway ng Diyos. Sa kanyang paglayo sa banal, binuksan niya ang sarili sa espiritwal na panlilinlang at doon tuluyang nagdilim ang kanyang landas. Sa kabuuang paglalakbay ni Haring Saul, makikita natin ang isang malinaw at tuloy-tuloy na pagguho, hindi lamang sa kanyang liderato kundi pati na rin sa kanyang isipan at espiritu. Ang kanyang pagbabago ay hindi basta emosyonal o politikal lamang. Ito ay malalim, madilim, at puno ng espiritwal na implikasyon. Isa-isa nating makikita ang mga senyales. Una, ang unti-unting pagkawala ng kanyang katinuan. Mula sa pagiging mahinahon at may disiplina, naging pabigla-bigla at hindi mapagkatiwalaan si Saul. Ang kanyang mga salita ay puno ng galit at ang kanyang mga desisyon ay tila wala na sa tamang katuwiran. May mga pagkakataon na parang wala siya sa sarili, tila may bumubulong sa kanyang isipan, nagtutulak sa kanya upang saktan kahit ang mga taong tapat sa kanya. Sunod, ang pagiging bayolente. Walang habas na galit ang kanyang ipinakita kay David, isang batang mandirigmang nagligtas sa Israel mula sa kamay ni Goliath. Sa halip na pasalamatan at ituring na kaalyado si David ay tiningnan ni Saul bilang banta. Paulit-ulit siyang nagtangkang patayin ito. Hinagisan niya ng sibat si David kahit sa loob ng palasyo. Hinabol niya ito sa mga bundok, kagubatan, at kahit saan makarating, dala ng kanyang pagkahibang at pagkasilaw sa inggit. Hindi lamang kay David, maging ang kanyang anak na si Jonathan ay muntik na niyang saktan, isang malinaw na ebidensya na hindi na gumagana ang kanyang moral na kompas. Maging ang mga pari ng Nob ay kanyang ipinapatay dahil lamang sa suspetsa na pinapanigan nila si David. Lahat ng ito ay pahiwatig ng isang taong hindi na ginagabayan ng banal na espiritu, kundi nilalamon ng puot at kabaliwan. At higit sa lahat, ang patuloy at hayagang pagsuway sa Diyos. Ilang beses siyang pinaalalahanan ni Samuel, ngunit mas pinili niyang sundin ang kanyang kagustuhan kaysa ang kalooban ng Panginoon. Sa mga mata ng Diyos, ito ay isang matinding pagtataksil, isang matigas na pusong tumalikod sa liwanag. Sa puntong ito, lumilitaw ang isang malalim na tanong: posible nga bang sinaniban si Saul ng demonyo? O ito ba ay simpleng epekto ng espiritwal na paghihiwalay niya sa Diyos? Ayon sa First Samuel sixteen fourteen, isang masamang espiritu mula sa Diyos ang pumasok kay Saul matapos siyang iwanan ng espiritu ng Panginoon. Para sa maraming teologo, ito ay hindi simpleng alegorya. Ito'y literal, isang espiritong demonyo na pinahintulutang pumasok upang iparusa ang suwail na hari. Sa Biblia, may mga pagkakataon na ginagamit ng Diyos ang masasamang espiritu upang ituwid, parusahan o turuan ng leksyon ang mga matitigas ang ulo. Hindi ito nangangahulugang pinagmulan ng Diyos ang kasamaan, kundi na siya ang may kapangyarihang pahintulutan ito bilang bahagi ng kanyang makatarungang paghuhusga. Kung gayon, si Saul ay posibleng hindi lamang nabaliw. Posibleng siya'y naging tirahan ng isang masamang espiritu, isang espiritual na puot na unti-unting sumira sa kanyang kaluluwa at nagtulak sa kanya tungo sa kabaliwan, karahasan at sa huli, kamatayan. Ang kanyang istorya ay isang malupit na paalala na kapag iniwan natin ang Diyos, may ibang espiritu na handang pumalit at hindi ito magdadala ng liwanag kundi ng lubos na kadiliman. Ang huling kabanata ng buhay ni Haring Saul ay isang trahedya, hindi lamang sa larangan ng digmaan, kundi sa espiritual na antas. Sa unang Samuel tatlumpu't isa isinalarawan ang madugong tagpo. Muling nakaharap ni Saul ang mga Filisteo, ang matagal na niyang kaaway. Ngunit sa pagkakataong ito, wala na siyang proteksyon mula sa Diyos, wala na ang propeta upang gumabay sa kanya, at wala na ring pananampalataya na magtataguyod sa kanyang loob. Sa kalagitnaan ng labanan, isa-isa nang bumagsak ang kanyang mga anak. Namatay si Jonathan, ang tapat niyang anak na nagsilbing tanging liwanag sa kanyang madilim na buhay. At si Saul mismo, sugatang-sugatan, pagod at halos wala ng lakas, ay naiwang mag-isa sa gitna ng kaguluhan. Nang makita niyang siya'y wala ng pag-asa at baka siya'y mahuli ng mga Filisteo ng buhay, pinili niyang tapusin ang lahat.
Hiniling niya sa kanyang tagapagdala ng sandata na patayin siya upang hindi siya malapastangan ng mga kaaway. Ngunit tumanggi ito sa takot, kaya't si Saul mismo ang bumagsak sa sarili niyang espada. Isang hari na hinirang ng Diyos, ngayoy walang dangal na nagpakamatay sa gitna ng kabundukan ng Gilboa. Sugatan hindi lamang sa katawan kundi sa kaluluwa. Walang himala ng pagligtas, walang tinig mula sa langit, walang anghel na sumaklolo. Sa kanyang huling sandali, si Saul ay iniwan ng Diyos, hindi dahil sa kakulangan ng awa ng Diyos kundi dahil sa patuloy at matigas niyang pagsuway at pagtatakwil sa kalooban ng Maykapal. Ang kanyang kamatayan ay hindi lamang isang militar na pagkatalo. Ito ay sumasalamin sa espiritwal na kalagayan ng isang taong nilamon ng takot, hinubaran ng pag-asa, at tuluyang nawalay sa presensya ng Diyos. Sa halip na mamatay sa kapayapaan, siya'y namatay sa desperasyon. Sa halip na makasama ang Diyos, siya'y nagwakas sa dilim ng espiritwal na pagkaligaw. Isang malungkot na katapusan para sa unang hari ng Israel. Isang paalala sa bawat isa, gaano man kataas ang iyong narating, kung hindi mo iingatan ang iyong relasyon sa Diyos, maaari kang mahulog sa pinakamalalim na bangin, hindi lamang ng kabiguan, kundi ng espiritwal na pagkawasak. Ang istorya ni Haring Saul ay higit pa sa isang makasaysayang trahedya. Ito ay isang espiritwal na babala para sa lahat ng salinlahi. Sa kanyang buhay, nakita natin ang isang matayog na pagsisimula, isang lalaking pinili ng Diyos, biniyayaan ng kapangyarihan at ginabayan ng Espiritu. Ngunit dahil sa kanyang mga desisyon, pagsuway, kayabangan, inggit at sa huli pakikipag-ugnayan sa kadiliman, bumagsak siya sa isang kalunos-lunos na katapusan. Ano ang matutunan natin mula sa kanyang kwento? Una, ang kahalagahan ng pagsunod sa Diyos. Hindi sapat ang simula kung hindi ito sinasamahan ng patuloy na pananampalataya at kababaang loob. Kapag pinili nating hindi sundin ang kalooban ng Diyos, unti-unti nating pinapahina ang ating espiritwal na kalagayan hanggang sa tuluyan tayong mapahiwalay sa kanyang presensya. Pangalawa, ang matinding panganib ng okultismo, ang pakikipag-ugnayan sa mga espiritista, mangkukulam, o anumang anyo ng mahika ay hindi kailanman kaparaanan ng Diyos. Ang mga ito ay pintuang bumubukas sa kadiliman at sa halip na sagot, kapahamakan ang ibinubunga. Si Saul sa kanyang desperasyon ay lumapit sa isang ipinagbabawal na gawain at doon niya tuluyang nawala ang huling sinag ng liwanag sa kanyang buhay. At panghuli, ang pag-iingat sa ating espiritwal na kalagayan. Hindi natin dapat ipagwalang bahala ang ating ugnayan sa Diyos. Kapag ang puso ay hindi na nagpapasakop, kapag ang isip ay nababalot ng inggit at takot, at kapag ang kaluluwa ay lumalayo sa liwanag, Tayo mismo ang gumagawa ng daan patungo sa sariling pagbagsak. Si Haring Saul ay paalala na kahit ang mga pinili ay maaaring maligaw, pero ito rin ay paanyaya na habang may pagkakataon pa, piliin nating manatili sa presensya ng Diyos. Ang Espiritu ng Diyos ay nagbibigay buhay, pero kapag ito'y nawala, ang kadiliman ay dumarating. Huwag nawa tayong lumakad sa isang daang tinahak ni Saul. Sa halip, piliin natin ang daan ng pagsunod, pag-asa at liwanag. Kung interesado ka pa sa mga kwento ng kababalaghan, misteryo at espiritwal na labanan sa Biblia, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Dito, pinagsasama natin ang kasaysayan, pananampalataya at malalim na pag-unawa sa mga kwento ng banal na kasulatan upang mapag-isipan natin ang mga aral na maaari nating dalhin sa ating sariling buhay. At ikaw, anong opinion mo? Comment mo rin. Naniniwala ka ba na si Haring Saul ay sinaniban talaga ng masamang espiritu? O tingin mo ba ito ay simpleng epekto ng pagkahiwalay niya sa Diyos? Gusto naming marinig ang pananaw mo. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mga kwento ng Biblia na hindi basta-basta nabibigyang pansin.